Paano nyo nakilala at paano kayo ni-recruit nitong ah, Angelex, Angelex Alib Agency na pinangungunahan ni Maria Teresa Pascual?
Actually, ma'am, ginagamit niya lang po yung agency na yun, ma'am. Yung Angelex Allied Agency, ma'am.
Okay, pero siya, may I D siya ng Angelex Allied Agency.
Wala, ma'am. Ginagamit niya lang po, ma'am.
Ah, wala din. So paano ninyo, paano ninyo ito nakilala? Saan ninyo siya na nahanap?
Ah, personally, ma'am, yung isang recruiter, ma'am, is auntie ko po.
Okay.
Tapos, kasama po kami sa group chat niya, ma'am.
So ibig mo sabihin, yung auntie mo ay parang sub-agent. Ganun ba ang nangyayari dito?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
At itong auntie mo na ito ang may kakilala kay Maria Teresa Pascual.
Yes, ma'am. Opo, ma'am.
Okay. So sa makatuwid, hindi rin natin siguro, siguro masisiguro pa kung ano ang ah, relasyon rin ng auntie mo kay Maria Teresa Pascual. Paano siya nakilala ng auntie mo?
Ah, <clears throat> ah, taga San Manuel rin siya, ma'am. Si Ma'am Maria po.
Ah, si Maria Teresa Pascual ay taga San Min- Manuel, so taga Isabela. So kilala siya dyan sa lugar na yan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Kilala po.
Okay, pero kayo, kayo ngayon ang mga nagrereklamo, hindi kayo magkakakilala? O meron sa inyo magkakamag-anak din?
Hindi, ma'am. Hindi, ma'am.
Hindi rin. Okay.
Yes, ma'am.
Ah, ka- ano ang ipinangako sa inyo?
Ah, makakapunta po kami sa Dubai, ma'am. Ipinangako po na maganda, maganda pong trabaho, ma'am. Meron pong accounting, secretary, cleaners, driver, ma'am.
Okay, so iba't ibang uri ng trabaho ang pinangako sa inyo. Ah, I am assuming depende sa inabot ninyo na, ah, sa pag-aaral o kung ano yung mga skills na naipakita ninyo.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay.
Opo.
Ah, ang deployment would have been ilang buwan simula nung makumpleto ninyo sana ang inyong mga ah, dokumento.
Um, ako po, ma'am, is February pa ako, ma'am. Nag-apply, ma'am.
Okay.
Ah, pinangakuan po ako, three months, ma'am, is makakalipad na daw po.
Okay. Ito yung pinakamatinding tanong. Magkano? Magkano ang siningil sa inyo?
Um, meron pong twenty-five K, tapos meron pong thirty K, ma'am.
Okay. Isang bu isang bagsak lang yon?
Yes, ma'am.
Okay. So,
Ay, sa akin po, ma'am, noong umpisa, ma'am, is twenty K lang po ang hinihingi bilang processing fee, ma'am. Tapos bumalik ulit si yung auntie ko, ma'am, na recruiter, humingi ulit ng five K para sa plane ticket, ma'am.
plane ticket? Para saan? Papuntang Maynila?
Apo. Ah, papuntang Dubai, ma'am.
five thousand?
Yes, ma'am, five K po ang hiningi.
Sino bukod sa February ang mas maaga pa kaysa sa Pebrero? Sino ang mga napangakuan na twenty twenty-two pa nakapagbayad? Meron ba dyan? Or ikaw na yung pinaka...
Wala po. Ako na po, ma'am.
Ikaw.
Yung pinakamatagal po.
Okay. Meron din ba siyang napaalis na kilala ninyo?
Wala, ma'am.
Wala din. Ngayon, binibilang ko more or less mga sampu kayo.
Hindi nakikita.
Pero marami pa kayo na ibang magka, mga kasamahan.
May iba pang ano, iba pa.
Yes, ma'am.
Okay.
one hundred plus kami mahigit, ma'am.
one hundred!
Yes, ma'am.
Yes po.
Yes, ma'am.
Marios. Tapos lahat ito sa tiyahin mo nagdaan?
Iba-iba.
Ah, ibang recruiter, ma'am.
Okay.
Magkakasama lang sila, ma'am.
Nasaan na si auntie?
Andun sa San Manuel, ma'am.
Eh, ano sabi niya? Siya ang, ano sa inyo eh, siya ang namagitan eh. Sa kanya kayo nagbayad, hindi kay Maria Teresa? Tama ba ako?
Yes, ma'am. Sa kanya. Sa mga recruiter, ma'am.
Okay, anong pangalan ng auntie mo? Kasi dapat isama natin si auntie. At yung mga iba pang mga naging middle, may ano kasi Shari, parang ang nangyayari, eh, may mga middleman.
Opo.
Eto, so si Maria Teresa Pascual ang head. Ang mga recruiter, ako talaga, ang hirap naman tawagin silang recruiter.
Yes, ma'am.
Ang mga recruiter ay ito, Leia Espita, Chita Moog, Roslyn Pabrua, Caroline Pabrua. Magkaano-ano si Roslyn at si Caroline?
Magkapatid po, ma'am.
At si Emma Chavez. Taga saan itong mga ito? Lahat ba ito taga San Manuel?
Sabihin mo iba-iba.
Ah, si Leia Espita, Chita Moog, Roslyn Pabrua, Caroline, ma'am, is taga Mallig, Isabela po.
Taga Malig. Ako, alam na alam ko itong mga lugar na ito, Shari, kasi in a different lifetime, uh, dyan ako nakatira eh, sa Kawayan.
Yes, ma'am.
Kailan mo huling nakausap ang auntie mo?
Um, through chat na po yun, ma'am. Yung sinasabi ko po na <clears throat> scam naman po yung napasukan namin.
Oh.
Pinapakitahan ko rin po siya ng mga mga documents, ma'am. Kaso hindi na, hindi po siya naniniwala na scam, ma'am, eh.
Eh, dapat, dapat sila ang una natin na uh, may levels kasi ito, Shari, eh, ng pag ano, uh, pagka ni-report, iaayos natin ito kasi kailangan natin itong ibigay sa N B I. N B I ang uh, mamamahala nung, uh, well, of course, due process, ano, magkakaroon muna ng investigasyon. Ano ang mga katibayan ninyo? Uh, ang N B I, hindi, wala, si, meron ba sa Isabela? Alam ko sa Tuguegarao eh.
Meron din.
Ah, meron din po sa Isabela.
Meron sa Ilagan.
Ah, meron na?
Yes po, meron po sa Isabela.
Meron na. Okay, o di ba? Talaga ang tagal ko ng ano, kasi nung panahon ko wala pa, sa Tuguegarao pa lang eh.
Opo.
Okay, uh, ano ang mga katibayan ninyo o dokumento ninyo uh, para mapatunayan na nakapagbigay kayo ng pera?
Um, meron pong resibo at saka kasulatan, ma'am, na binigay.
Okay, ano yung resibo na yon? Pangalan nino?
Um, ginagamit niya po kasi yung ano niya eh, Made for You, ma'am. Yung company po ni Maria Teresa.
So yung Angelex Allied Agency.
No, ma'am.
Allied pala.
Ah, Made for You, ma'am. Sa company niya, Made for You, ma'am.
Made.
Yung pinagtatrabahuan niya po sa Dubai po.
Ay, naku, malamang peke pa eh. Baka ninakaw lang yung mga <laughs> resibong yun, Shari eh.
Yes, ma'am.
Kasi unang-una ha, unang-una, kailangan ang katransaksyon ninyo is a legal recruiter. And pagka legal, sinasa ang, ang ibig sabihin nun, authorized siya at meron siyang kaukulan ng mga dokumento para magpatunay na uh, kinikilala siya ng O W A, na ano pa ba, Shari? D M, Oo, eh, kumbaga legitimate ang kanyang operations. Wala siyang napakitang mga ganito. P O E A certification, mga ganyan.
Um, um, sa totoo lang po, ma'am, um, hindi siya um, authorized na recruiter.
Okay, paano?
So, na- nasabi po namin, ma'am, kasi po, napatunayan namin yan gawa ng meron kaming kausap dun sa Dubai, uh, Made for You, yung pinakang head po ng company at saka po yung secretary.
Mm-hmm.
So, August nineteen, bum- umuwi po si Maria dito sa Pilipinas and supposedly dapat, ma'am, nakabalik na sa, sa, sa Dubai September. So, ang dami niya pong alibay.
Mm.
And according to ano po, uh, Miss Amal, yung pinakang head po ng company na Made for You, um, inuwi ni Miss Maria itong uh, resibo na ginagamit po para sa amin.
Mm-mm.
Ito pong resibo, ma'am, let's say ako po yung, ano, yung cleaner.
Oo.
Then, itong company may receipt na binibigay after magbayad ng amount.
Yes, para mag...
Yan po yung ginagamit sa amin.
Oo. Yung resibo na yon, para yon dun sa mga kliyente ng mga nagpapalinis.
Yes po.
Tama? Oo, hindi yon resibo ng kumpanya para mag-recruit, so to speak.
Opo.
Okay? So, nakausap ninyo ang Made for You doon sa Dubai.
Yes po, ma'am.
At ah, pinagwalang ano niya, kumbaga pinagwalang katotohanan. So, dininay niya na, nag, na nagre-recruit or that part itong si Maria Teresa. Pero si Maria Teresa ba ay part pa rin of Made for You o hindi na rin?
Yes po.
Natanggal na rin siya. Anong sabi ni Made for You?
Si Maria po, ma'am, two years pa lang po siya sa company. And then, um, ang pakilala po sa amin, ma'am, secretary po siya ng Made for You.
Mm-mm.
And then, sabi na po ni Miss Amal, sorry po, nabanggit ako ng name kasi siya po yung head, um, cleaner po siya doon.
Oo.
And she don't have the right po para maging or mag-recruit po dito sa Pilipinas.
Cleaner. Definitely. Kasi unang-una, kailangan natin magpakita na meron tayong ah, principal-agent relationship na tinatawag para mapag, ah, mabigyang bisa kung ano man ang mga transaksyon na, ah, na nagaganap o yung kung ano mang mga kabayaran o mga hinihingi. Um, so yan, ah, klaro na na yung resibo fake or walang ano yon, walang kumbaga walang bisa.
Yes po.
No, hindi ano, para ka lang parang ang nangyari lang nagpalinis kayo sa Made for You.
Yes po.
Parang may binayaran <laughs> kayo in pesos, Sus Mariosep.
Parang ganun po, ma'am.
Ah, itong mga iba, nakausap niyo pa ba itong mga sila Leia Espita, Chita Moog, Rosalyn Pabrua, at saka si Caroline? Nakausap pa ba ninyo? Sino, kanino mga recruiter ito?
Um, yung sa akin po dyan, ma'am, si Leia po Espita. Siya po yung recruiter namin.
Mm-mm.
Um, after niya po ma-add sa group chat, ma'am, ng majority na doon sa cleaners po.
Mm-mm.
Um, wala na po silang pakialam sa amin. And then, uh, hindi po kami nila binibigyan ng right para magtanong or mag-voice out uh, kung ano yung dapat namin tanong.
Mm-mm.
Sabi ko, as a recruiter, kung responsible po sila, they have to, ano naman po, face yung ano, yung mga questions sa mga applicant nila. Kasi sabi ko, una po, ma'am, Nag-invest na po kami ng pera, nawala na kami ng trabaho, tapos nag-effort na kami po para sa kanila pumunta dito po, ma'am.
Yung mga... Re- Okay.
And then, nagbibigay po sila ng information, ma'am, na iba-iba agency na hindi sila connected.
Sila ba ang pumirma doon sa resibo na made for you?
Ay, yes po.
Kunwari, ikaw, nagbayad ka kay Leia. Si Leia ang pumirma.
Apo.
Pero ikaw, Precious, si Emma ang pumirma. Nung made, nung made for you.
Yes, ma'am.
Okay.
Yes.
Naku, anda, parang ang dami nilang kaso.
Yes po. Pa- paano yun, attorney? Pag ganun po?
Ay, na, unang-una, sa estafa pa lang eh.
Opo.
'Di ba? Kasi yung pera, kinuha. Iba pang usapan itong illegal uh, recruitment at saka, ayan, anti-human trafficking. Kasi wala, wal, walang legitimacy yung kanilang mga transaksyon.
Mm. Opo.
Kumbaga, parang kahit na mapaalis nila kayo, kunwari napaalis kayo, masastop kayo dito pa lang sa, sa Maynila pa lang.
Hindi legit.
Maynila pa lang.
Malabo na po yun, ma'am. Malabo na po makaalis.
Kaya nga, hindi na nga tayo aabot doon. Pero kung umabot doon, hindi talaga kayo, hindi kayo makakaalis, uh, if at all, kung may mga fake na ano.
Sir Arturo, baka kayo po ay merong mensahe sa kanya kasi hindi po niya ah, sinasagot yung aming ah, mga tawag.
Sinasagot.
Hindi na rin po namin siya makontak.
Yes po, ma'am. Ito po, ma'am, ang message namin kay Miss uh, Teresa po, ma'am, ah, ganun. Um, ibalik lang po nila sa amin yung pera. Tapos, syempre, ang dami niya nang nilabag na batas. So, kailangan niya harapin yun. And then, um, ang, ang tapang niyan, ma'am, eh. Ang sabi niya sa akin, kahit ipapatay daw siya, hindi niya ibibigay yung pera. Um, re- reaction lang niya, wala na siyang ano, yun lang po, ma'am, yung kanyang huling sinabi sa akin. Kasi, ang kinakamusta ko po siya, ma'am, kung kamusta na po yung pera namin. Um, actually, ma'am, nakipag, uh, nakikipag-transact yan sa akin na gumawa siya ng letter uh, na ibalik sa amin yung pera this coming November sixteen. Sabi ko, bakit sa sixteen pa ibabalik? Eh, kinuha yung pera namin one time lang. Sabi ko, oras lang yun. Tapos sabi daw nila, ma'am, kakausapin daw nila si boss nila. Sa totoo, ma'am, wala silang boss. Kasi yung boss nila sa Dubai, galit na galit po sa kanila.
Sino yung boss nila? Pinangalanan ba nila yung boss nila?
Nagbigay po sila, ma'am, ng boss. Ang pangalan po, uh, Ismail po, ma'am, yung binigay po, ma'am, na pangalan.
Ah, so foreigner na ito.
Ismail Abdullah po. Yes po.
Okay, foreigner na ito. Ni, hindi nga natin sigurado, Shari, kung totoong tao yan. Eh. Baka kumuha lang ng pangalan sa direktoryo yan o kung saan eh. Nang, yung mga kunwa-kunwari ba?
Opo, attorney. Opo.
Para lang masabi na, oh, legitimate ito, may ganitong ano. Sinabi ba nila kung kanino nila niremit yung pera?
Sa boss na po nila, ma'am. Sa boss nila nire-remit yung pera. So every time po, ma'am, na may tinatanong kami sa kanila, ma'am, puro po boss yan. Wala na pong ibang sinasabi, boss. Then, yung ano po namin yung sinasabi pong Sir Ismail Abdullah po, ma'am.
Mm-mm.
Um, sa totoo po siya, ma'am, sponsor po siya ng ano ng Made for You.
Mm-mm.
And then, um, wala siyang uh, kaalam-alam sa pinagagawa nitong ni, ni Miss Aganon po. Wala po siyang idea tungkol dyan.
At malamang kakasuhan niya rin yung mga yan pagka ano, uh, pag humantong na, na masas, kasi masasangkot talaga yung pangalan nila dahil hawak ninyo yung resibo nila eh. 'Di ba?
Yes po, ma'am.
Hawak ninyo yung resibo nila. Uh, suma total lang, kung more or less average of twenty-five thousand ang nabigay ng bawat isa sa inyo, dyan pa lang sa inyo na sampu kayong nandyan, two hundred fifty thousand na yan.
Yes po.
It,
So, all in all po, ma'am, um, kami lang po kasi, ma'am, yung naglakas ng loob para po mag-file against ng case, sa, ng ano, magreklamo po dito sa inyo. Uh, gawa ng yung iba po, naniniwala pa rin po sila na hanggang sixteen, makakaalis po sila. Pero it's a no-no na po kasi yung documents, ma'am, na, na visa, plane ticket, peke na po yun talaga, ma'am.
oo.
Edited pa po yun, ma'am, ha? Wala, may mga ano pa yun, ma'am. May mga data entry, text entry pa po yun.
Oh.
As in talagang peke.
Eh, hindi na nga lang ako lalayo. Sa resibo pa lang na ginamit para tanggapin yung tig twenty-five thousand ninyo, questionable na.
Mm-mm.
Kasi hindi naman siya for the service na ipinangako sa inyo. The service being as a recruitment agency. Yung resibo na pinangahawakan ninyo, ang serbisyo na pinang, pinangangatawan na nun ay ang paglilinis doon sa Dubai. Kung sakasakaling kayo na ay naipasok na doon. Diba?
Yes po, ma'am. Ang nakalagay po dun, ma'am, processing fee po, yung twenty-five K na yun.
Pero, oo, processing fee. Sus, magkano pinangako, pa, for ano lang, for information lang, magkano pinangako na sweldo sa inyo?
Opo.
Kung kunwari, cleaner, magkano sweldo buwan, kada buwan?
thirty-seven five, ma'am, sa cleaner.
thirty-seven thousand five hundred in pesos na yon.
Yes po.
In pesos. Eh, yung pagiging secretary mo, ah, Precious.
fifty-two thousand, ma'am.
Fif- May butal pa talaga ha? May fifty-two thousand pa talaga. Angelo, ikaw, ano ka? Sana?
Ac- accounting po, ma'am, nakalagay po sa visa accounting, pero course po yun, hindi po yung trabaho eh. Accountant po, ma'am, ang inoffer sa akin, forty-five thousand.
Oh, oh, mas mabuti pang magsekretarya ka. Mahirap maging accountant. O baka naman may racket pagka ano, accountant. Yung merong on the side, may magpapahawak ng libro.
Hindi ko po. <laughs>
Baka may <laughs> ganyan din doon sa kanila. Ako naman, ano, eto naman ang sa akin lang ha. Pangaral ulit at saka paalala. Pagka po merong mga ganito, ng mga recruitment, recruitment, wag po tayo basta-basta na maniniwala o magtitiwala, lalo na sa kamag-anak. <laughs> Lalo na sa kamag-anak at sa kakilala.
Kaya nga, ma'am.
Kasi mahirap magalit sa kamag-anak at sa kakilala. Di ba? Mas mabuti pa yung hindi mo kakilala, pwede mo awayin eh, pwede mo sugurin eh.
Kaya nga.
Pero eto, mahihiya ka kasi si auntie kasi, eh yan yung asawa ni Manong ganito na nag-alaga kay uncle ganito.
Opo.
Eh, alam mo yung ganon? At saka hindi talaga natin maaalis yan sa probinsya. And that is what scammers are actually, Shari. Yan ang kanilang kinakapitalize on.
Yes po.
Na merong personal na relationship ang ilan dito sa mga sinasabing recruiter para mahulog sa kanila yung tiwala. At higit sa lahat, yung kaya bang hilutin ba na, ay wag na lang, nakakaawa naman eh, may sakit pa si Manong ganito or si Manang ganito. Eh si auntie ano kasi, parang, eto pa ha, Parang tulong na lang natin sa kanila yan. Utang na loob.
Mm-hmm.
Mm.
Madami pong ganyan.
I'm sure maraming mga ganyang na naisip na parang tulong na lang or ipagpapasa Diyos ko na lang. Busy pa si God. Busy si God. Daming problema sa mundo. May gera pa. Oo, maraming <laughs> gera sa mga lugar na ito. Pero paalala ko lang. Pero tutulungan namin kayo. Lahat ng documentation ninyo ay uh, ihanda na ninyo. Tapos dahil iba-iba ang kwento ninyo, bale, no? Ang suggestion ko ay gumawa na kayo ng salaysay.
Opo.
Hindi naman kailangan in affidavit form. Salaysay, kumbaga a narrative, kwento nyo, ako si, pangalan, tapos ah, taga saan, ganito. Para meron ng, kumbaga ang documentation ready na pag naihain na natin at nabigay sa N B I. Hindi na pa ulit-ulit yung kwento. So, Shari, ayaw tayo sagutin ng Maria Teresa Pascual. Itong Angelex Allied Agency, pinapacheck na natin kung legitimate ba siya.
Saan natin yun? Yes po. Yes po.
Uh, although kasi, pwede kasing ginamit rin lang ang pangalan dahil tandaan ninyo, wala kayong pinanghahawakan na resibo.
Yes po.
Di ba? Na Angelex, meron? Wala.
Actually po ma'am, um, may nakausap po ako ma'am na yung allied po ma'am ng ano ma'am, ng yung head po ng agency ma'am.
Mm.
Nakausap ko po sila ma'am kahapon.
Mm-mm.
And sabi po nila ma'am, Maria is no con uh, is, ang tawag dito, hindi siya connected doon sa company.
It's not connected.
Yeah, it's not connected sa company po ma'am, ay sa agency.
Sus Maria.
Tapos ganun po, ganun din po ma'am yung isa pang agency, yung uh, Agustin International. Wala po siyang connection po doon ma'am. Sa katunayan po ma'am, ito po na agency ma'am na Allied, uh, na Angelec po ma'am. Gusto po nila makipag-cooperate sa amin kasi ginagamit po nila yung agency sa maling paano po, maling pamamaraan.
Okay. So, ipakita nga natin ulit ang mukha nitong Maria Teresa Pascual na ito. At saka, si Maria Teresa Pascual, na-meet niyo ever?
Ako po, ma'am.
Na-meet mo siya, Precious?
Yes, ma'am. Yes, ma'am. In-invite po kami sa isang fast food restaurant, ma'am.
Meron pong teacher dyan ma'am, yung Roslyn Pabroa.
Sino?
Tapos po ma'am, Roslyn Pabroa po ma'am.
Oo.
Teacher po yan ma'am, license po yan. Pero ang sa amin po ma'am, bakit niya pinasok yung kantong ano, um, source of income nila?
Licensed ano siya?
Licensed teacher po siya ma'am.
Nako. La, nagtuturo sa DepEd ba ito?
L P T po yan ma'am.
Uh, public school?
Sa public school po ma'am, ang L P T po ma'am.
Nako. Nako.
Mm-hmm.
Delikado. Mm-mm. Unang-una, wala silang karapatan na pumirma doon sa Made for You. Doon pa lang eh.
Yes po.
May falsification na na mangyayari eh.
Opo.
Oh, falsification public document.
Um, oo. So, delikado yung kanila. Ano. May mga kontrata na yung kayo na iba? O acknowledgement receipt lang?
Wala po ma'am.
Ano yung, bukod doon sa resibo?
Resibo lang, ma'am.
Ah, sa resibo ma'am, wala po silang pinakita sa akin. Yun lang po ma'am ang resibo na hawak namin.
Yung Made for You?
Made for you lang po ma'am. Then the rest po ma'am, wala na po.
Walang, may mga application form kayo na finill upan?
Wala po ma'am.
So sir, eto na po, may sampu po kaming ipapadala dyan sa inyo ng mga complainant.
Okay.
Nandyan po sila sa A C C I S uh, party list office natin sa Kawayan, Isabela.
Mm.
Mukhang nabiktima po ng uh, illegal recruiter. O, ano ba?
Okay.
Hindi siya recruiter eh. So, na-scam. Yan na lang. Sabihin na natin na-scam.
Okay.
Uh, they were promised work sa Dubai, pero gumamit ng mga fake na ah, resibo and whatnot. And may mga middleman po.
Okay.
Mm-mm. Sir, paano po ba ito? Ah, ang pinangahawakan nila is the alleged receipt na nagbayad ang ilan sa kanila from twenty-five to thirty thousand as a processing fee.
Mm.
And then they gave copies of their ah, ah, passport at saka yung kanilang mga resume.
Okay.
Pero ni hani ho ay wala pong nangyayari sa kanilang application.
Okay, so hindi na ho makontak yung kanilang kausap na recruiter?
Ah, hindi po, hindi na, like hindi na sumasagot.
Or,
Tapos yung middleman, mga kamag-anak, mga may, you know, may mga estado dyan sa komunidad nila.
okay.
Ta- at saka taga dyan rin lang po sa kanila. So taga Isabela din, may taga Mallig, may taga San Manuel.
Okay. Okay. O sige ma'am, ganito na lang ho para mas malinawan ho namin yung ano, yung problema nila.
Mm-mm.
Papuntahin niyo na lang ho sila dito sa opisina, ano po?
Okay. Mm-mm. So ipapadiretso na namin kayo. Sasamahan sila, Shari, ng isang uh, A C C I S rin natin, ano?
Apo, apo. Yes po, yes po, ng
Oo.
O pakidala na lang ho nila yung mga dokumento kung ano man ho meron
staff po from
Yun.
sila.
Mm-mm.
yung ah, staff po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, ma'am, ah, makikipagtulungan na din po tayo.
Yun ba yung ano?
Pero imo-monitor din po natin dito sa R T I A, dito po sa Manila, ah, yung ah, status po ng kaso po ninyo at kung kakailanganin po natin ng ah, tulong din po ng N B I dito sa main, sa main office po, ay ah, agad-agad po namin itong ah, ititimbre sa kanila.
Mm-mm.
Pero ngayon po, uh, aasistehan na po kayo ng uh, uh, A C C I S Party List dyan po sa Kawayan, ah, yung isang staff po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo para kayo po ay ah, masamahan na po.
Maraming salamat, ma'am.
Sige po.
Thank you,
Thank you
Okay po.
ma'am.
po, ma'am.
Sige po.
Thank you so much.
Ah, Miss Precious and ah, Mister Arturo, maraming maraming salamat po ah, sa pagtiwala kay ah, Senator Raffy Tulfo and of course, sa uh, tanggapan po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ang uh, A C C I S Party List natin dyan po sa Isabela. Maraming salamat po at ah, magandang hapon po.
Salamat din po, ma'am.
Salamat din, ma'am.
Thank you po.
Ingat po. Ingat po
Thank you so
Yes po.
sa lahat dyan.
much, ma'am. God bless po.
Okay.
Salamat po.